Ano ba yung technique mo ron?
Ranger Kabunski, sir.
Ay, pusang alaw. Victory yan. Uy! Nako! Tiebreaker. Mukhang ano ha, grabe ka thrilling ah. Okay. Ano ba yan? Anong technique yan?
I-combine ko yung sa inyo, sir, at saka kay Yusuf, sir.
<laughs> Yusuf ha? Bigyan ko instruction. Isa lang mananalo ha. Ang rules natin ganito, yung procedure. Bibigyan kayo ng dalawang bala. Pero sa first round pa lang, kung naitama mo na sa victory, hindi ka na ulit. Okay? Kung may magtay, ulit ang magtay. Pwedeng lampas ng dalawang bala kung pero kung walang nagtay, ay yung sinula yung naka letter B, yun ang mananalo. Kung walang naka letter B, walang mananalo. Ayos ba yan?
Yes, sir.
Pair?
Yes, sir.
O, sige, sinong unang gustong pumutok?
Mariel.
Mariel, ikaw na Mariel.
Ha?
Di pa rin yung order natin.
Mariel, dito. Oh, Mariel, banat. Ate si Mariel. Mga manok namin dito, ano? Sanay na sanay sa confidence firing. Oh, sige, banat. When you're ready, load, make ready. Kung ready ka na, load, make ready. Sige.
Firing.
Okay. Ready?
Firing.
Focus lang, focus. Front sight, front sight. Palit. Ah! Cinco. Woo! Cinco, cinco. Nice one, ah.
Nice.
That was easy.
Sinong gagayahin mo? Si General Nono Plaza o si Yusuf DK?
Yusuf, sir.
Yusuf. Sige, Yusuf style daw. Ibig sabihin, victory kung Yusuf. Na. Parang wala kahit sa papel. <laughs> Mukhang blank ammo yata yung nailagay natin doon. Ha? Wala kahit sa papel, wala. Okay, next. Okay. Yan eh. Okay, go. Load, make ready.
Firing.
Nan, Yusuf? Yusuf DK ba yan?
Yung sa'yo, sir, yung ganahin.
Ayun. <laughs> Tumatama rin si Victory yan, yung akin. Ranger C style. No, saan kaya pumunta yon? Parang wala akong nakita. Ha? Wala! <laughs> Gusto mong tingnan? Silipin mo, silipin mo. <laughs> Wala eh. <laughs> Ha? Next!
Call me guard, sir.
Cinco. Ano na?
Saan pumunta yon? Lapitan mo, lapitan. Pusang alaws.
Oh my!
Wow.
Ano?
Ron?
Wala, uy. Parang wala man. Lang yun.
Uy! Victory nga! Nako, may mananalo na. Tingnan mo. <laughs> Eh, mayabang to. Consistent ah. Yun, oh, victory. Oh, may laban na, may laban. Okay, banat. Uy, 5 nasa 12 o'clock. 5, 12 o'clock.
Grabe na yung purong tuloy ng kamay.
<laughs> Ah, okay, next.
Ito na lang, sir. Ah, may sarili pa rin pala to si Ron.
Yan ba sa akin?
Hindi po, sir.
Ah, sa'yo? Okay, tingnan natin, Ron. 2,000, Ron.
Fine, sir.
Oh, sige, banat. Ulitin mo lang. First shot. Uy! Nako! Gitnang gitna! <laughs> May kalaban. Kita ko, gitnang gitna eh. Gitnang gitna sabi, oh. Oh. Yeah, delikado. Mas accurate yun. Isa lang manalo, 2,000.
Ito, no?
Ayun, sir. Para patas, sir.
<laughs> Okay. Pang Yusuf ang banat mo dyan.
Parang tsamba lang ata yun, Ron, ah.
Yung sa akin, tsamba, sir.
Okay. Ano ba yan? Anong technique yan?
I-combine ko yung sa inyo, sir, at saka kay Yusuf, sir.
<laughs> Yusuf, ha? <laughs> Okay, go. Uy, may sumabog ah. Nag-celebrate ah. <laughs> Layo. <laughs> Ando na sa stress. <laughs> Kinabahan ka sa sabog. <laughs>
Timing, sir.
May sumabog. May sumabog na bomba. <laughs> Kinabahan. <laughs> Mukhang may kasama sabotage ron. Ikaw yata ang nag-ano ron eh.
Sabi, sir, tinext niya, sir, yung tutok mo na.
<laughs>
Kinausap ko ata yun, Ron.
Nasira ang diskarte. <laughs> Yumayanig yung lupa eh. <laughs> Sige, Ron. Tingnan natin.
Aha.
Ano ba yung technique mo ron?
Ranger Kabunski, sir.
Ay, pusang alaw. Victory yan. <laughs> Tingnan natin kung kumabit. Tingnan natin, lapitan natin. Pwede kasi sasabit sa linya eh. Ah, layo! Mataas. Ito. Oh, may chance pa! Wala pa. Tiebreaker. Mukhang ano ha, grabe ka trailing ah. Ah, nagta-tiebreaker ah. Nako ron!
Yes, sir.
Delikado ka ron! Victory na! Wala kasing, hindi mo pinasabog yung Bombay.
Yes, sir.
Pinasabog mo dapat. <laughs> Ha? Okay.
Firing, sir.
Kaya mo yan, Ron. Kaya mo yan. Tiebreaker, Ron. Tiebreaker. Andong ka pa rin sa taas na yon. Sabi ko, babaan. Tingnan natin. Sa?
Wala na, sir.
Ah, ito.
Yes, sir.
Yun. Wala na. Talo si Ron.
Yes, sir.
Panalo si Major John Hamora. O sige, so mag-ER kami doon sa ating crash course sa precision shooting na kung saan ay tinapos natin sa pamamagitan ng mini competition. At mayroong nanalo at nakita natin, natutunan nila yung fundamentals ng precision shooting as demonstrated by the hits on the target. Okay, so sige, ikaw muna.
Sir, una sir, yung dito sa ginawa natin na firing na to sir is, ang natutunan ko rito sir is yung balikan sir yung mga fundamentals. Una sir is yung positioning, which is yung position natin sir, dapat meron tayong merong line, imaginary line, papasimula dito sa position ko sir hanggang dun sa target. And same time sir, yung proper breathing sir, dapat masundan mo siya sir. Then of course sir, yung proper squeezing or pressing ng trigger dapat masundan din.
Sige.
Sir. Yes, sir. Actually, sir, nung sinabi to ni Ron sa amin kahapon, sir, sinabihan kami ni Captain Aronday, sir. So, nag-research kami, sir, kung paano yung ano, sir, proper way, sir, ng pagputok, sir, ng ganitong
So, anong website ang nahanap niya?
Ano, sir, yung pinanood ko lang, sir, sa YouTube, sir, yung tapos yung mga viral ngayon sa ano, sir, sa
Parehas ba sa tinuturo ko ang makikita nila?
Parehas naman, sir, but hindi namin maintindihan, sir, yung parang context, sir, bakit ganun, sir. Then tapos kanina, sir, pumunta kami dito, sir, pumutok kami, sir, ng few rounds, sir.
Tumatama na kami, naman kami, sir, pero hindi siya ganun, sir. Kasi parang walang nagtuturo sa amin, sir. So yung natutunan namin dito, sir, is yung una, sir, yung meron palang alignment niyan, sir, sa target, sir. Para sa ganitong competition, sir. So malaking factor siya, sir, pag kumbaga kung ang kalaban mo, sir, is dikit-dikit rin yung tama, sir. Tapos yung pangalawa, sir, yung pagla-lock ng elbow, sir. Kasi hindi naman yan tinuturo, sir, sa basic marksmanship, sir. Yung may mga TTPs pala yan, sir, na ano. Yung sinabi nyo, sir, na dapat is 3 to 5 seconds lang, sir. Ipuputok mo na, sir, kasi mangangalay yung kamay mo, sir. So, habang tumatagal yung pistol.
Mangangalay ang kamay, lalabo ang paningin.
Yes, sir.
Kasi pag nakatitig ka sa front sight, magkakaroon tinatawag na burnt out sight picture pag more than 5 seconds.
Yes, sir.
Burnt out, parang may bula-bula na yung target.
Yes, sir.
Ano yan?
So, yun yung mga natutunan ko, sir.
Sir, sa akin naman, sir, yung nakuha ko kanina, sir, which is nakuha ko kanina yung V-Den, nung pumutok ako, sir, 5 na. Ang nakuha ko dun, sir, is yung hindi ko ulit na-apply, sir, yung body alignment. So, maiba talaga, sir, yung tinuro nyo, sir, na yung balance, sir, dahil magkakaiba tayo ng katawan, sir. Hahanapin mo din yung position, sir, na komportable ka, sir. So, yun yung napansin ko kanina, sir. Hindi ko na-apply yung una, sir, kung saan ako tumama, sir. Then, napakalaking bagay talaga, sir, yung pag-lock elbow, sir. Yung pag-lock elbow kasi, sir, parang na babawasan, sir, yung wobble niya, sir. Then yun nga, sir, yung 3 to 5 seconds talaga, sir. Kailangan mong ma-release, sir. Dahil yung parang yung sabi nyo kanina, sir, napansin ko din, pag pinatagal mo, sir, yung pagputok, mas lalaki, sir, yung wobble niya. Then yung focus ng front sight mo, sir, dun sa target lumalabo, sir. Kaya yun yung Yes, sir.
Burnt out sight picture ang tawag doon.
Eh, yun yung natutunan ko, sir. Kailangan mo makuha talaga, sir, yung natural na comfortable yung katawan mo. Then, practicein mo talaga, sir, na yung alignment ng katawan mo. Pag ganun mo pa lang, sir, naka-align para konti na lang yung wobble, sir.
Sige. Okay, punta tayo sa awarding. Awarding tayo, awarding. As promised. Parang lagi ka na nanalo ah. <laughs> Ha? <laughs> Parang nanalo ka rin nung nakaraan eh. Nanalo ka nung rifle, di ba?
Yung dito, sir.
Ha? Yung nga sinasabi ko, parang mga pagmumukha eh. <laughs> Consistent. <laughs> Okay, ayan, 2,000.
Yes, sir. Thank you, sir.
As promised. <laughs> Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.